Ang mga lahi ni Adan, ito ang kasaysayan na isinulat tungkol sa pamilya ni Adan, nang likhain ng Diyos ang tao, ginawa niya itong kawangis niya. Nilikha niya ang lalaki at babae, at binasbasan niya sila at tinawag na tao. Nang isang daan at tatlumpu taong gulang na si Adan, isinilang ang kanyang anak na kawangis niya. Pinangalanan niya itong Seth. Matapos isilang si Seth, Nabuhay pa si Adan ng walong daan taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na siyam na daan at tatlumpu, ng isang daan at lima taong gulang na si Seth, isinilang ang anak niyang lalaki na si Enosh. Matapos isilang si Enosh, nabuhay pa si Seth ng walong daan at pito taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na siyam na daan at labindalawa ng siyam na taong gulang na si Enosh. Isinilang ang anak niyang lalaki na si Kenan. Matapos isilang si Kenan, nabuhay pa si Enosh ng walong daan at labin taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na siyam na daan at lima ng pitumpu taong gulang na si Kenan, isinilang ang anak niyang lalaki na si Mahalalel. Matapos isilang si Mahalalel, nabuhay pa si Kenan ng walong daan at apat na taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na siyam isa sero. Nang isang daan at anim na put dalawa taong gulang na si Jared, isinilang ang anak niyang lalaki na si Enoch. Matapos isilang si Enoch, nabuhay pa si Jared ng walong daan taon at nadagdagan pa ang mga anak niya namatay siya sa edad na siyam na daan at anim na put dalawa, nang anim na lima taong gulang na si Enoch, isinilang ang anak niyang lalaki na si Metusela. Matapos isilang si Metusela, nabuhay pa si Enoch ng tatlong daan taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Nang panahong iyon, malapit ang relasyon ni Enoch sa Diyos. Nasa tatlong daan at anim na lima taong gulang siya nang siya'y nawala, dahil kinuha siya ng Diyos ng isang daan at pito taong gulang na si Metusela, isinilang ang anak niyang lalaki na si Lemek. Matapos isilang si Lemek, nabuhay pa si Metusela ng pitong daan at walumput dalawa taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na siyam na daan at anim na put ng isang daan at walumput dalawa taong gulang na si Lemek, isinilang ang isa niyang anak na lalaki. Sinabi niya, ang anak kong ito ay makakatulong sa mga kahirapan natin dahil sa pagsumpa ng Panginoon sa lupa, kaya papangalanan ko siyang No. Matapos isilang si No, nabuhay pa si Lemek ng limang daan at siyam naput lima taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na pitong daan at pitumput pito ng limang daan taong gulang na si No, isinilang ang mga anak niyang lalaki na si Nashem, Ham at Japheth.